Good morning, mga katindera, panibagong araw, syempre panibagong pagkakabisihan nga muna tayo for today's video. Abay, mag-live update muna nga po pala tayo, mga mi. Abay, syempre maaga pa, kailangan talaga natin maglinis ng ating tindahan, mga mi. Ano pa bang ini-expect nyo? Syempre ganito talaga yung aking ginagawa. Ganito ang aking everyday routine, mga mi. Kahit paulit-ulit yan, abay syempre namimiss nyo rin yung aking voice over, mga mi. At ayan na nga po, sinimulan ko na nga po mag-asikaso ng aking bahay, mga mi. Kailangan talagang linisin natin, mga mi, ang kasulok-sulukan ng ating bahay, mga mi. Dahil nga maganda at maliwalas tingnan kapag malinis talaga yung ating paligid, mga mi. Natapos ko na rin nga po dun sa tindahan at dito na naman nga po ako sa may gilid. Dahil nga sobrang dumi na rin ito, abay nilinis ko na, mga mi, na maganda naman sa aking paningin. At pagkatapos ko nga po pala dyan, mga mi, abay syempre sinako ko na nga yan. Dahil nga kailangan talaga natin iligpit yung ating mga basura, mga mi. Mahirap naman abay baka makita tayo ng ating mga customer na sobrang dumi ng ating paligid, mga mi. At ayun lang po, thank you for watching. Bye-bye.